Kumusta mga kababayan? Kung gusto ninyong kumita ng malaki sa pagnenegosyo ng itlog, nasa tamang lugar kayo. Ngayon, ipapaliwanag ko sa inyo ang pinakamabisang paraan para kumita sa pagbebenta ng R T L chicken eggs. Alam nyo ba na ang R T L eggs ang pinakamabentang klase ng itlog dito sa Pilipinas? Tama yan. Kaya naman ihahanda ko para sa inyo ang limang proven strategies para ma-maximize ang inyong kita. Una sa lahat, kailangan nating pagtuunan ng pansin ang quality control at proper grading. Ang R T L eggs ay kilala sa kanilang kalidad. Mas malaki, mas matigas ang shell, at mas matagal ang shelf life kumpara sa ibang uri ng itlog. Para masiguro na top-notch ang inyong produkto, kailangan ninyong sundin ang tamang grading system. May apat na kategorya. Small na forty-five hanggang fifty gramo, medium na fifty hanggang fifty-five gramo, large na fifty-five hanggang sixty gramo, at extra large na sixty gramo pataas. Pero hindi lang laki ang mahalaga. Dapat din ninyong tingnan kung walang crack, pantay-pantay ang hugis at malinis ang shell ng bawat itlog. Sa pag-iimbak naman, iwasan ang paglalagay sa ref kung para sa retail. Mas mainam na ilagay sa room temperature sa isang tuyong lugar. Sa pagpepresyo, magandang strategy ang pagkakaroon ng P U hanggang three na pagkakaiba sa bawat size category. Pangalawa, mahalagang kilalanin ang inyong target market at gumawa ng epektibong pricing strategy. Ang pangunahing merkado para sa R T L eggs ay ang mga sari-sari store, wet market, bakery at restaurant. Pero huwag ninyong kalimutan ang premium market tulad ng mga organic store, high-end grocery at mga health-conscious na mamimili. May potensyal din ang mga bulk buyer gaya ng mga hotel, catering service at food manufacturer. Sa pagpepresyo, kailangan ninyong isaalang-alang ang regular market price na nasa P six hanggang C seven bawat piraso. Pero kung premium ang positioning ninyo, pwede kayong maningil ng P eight hanggang P ten kada itlog. Huwag din kalimutang itaas ang presyo tuwing Pasko, Bagong Taon at iba pang espesyal na okasyon. Pangatlo, bigyan ng pansin ang packaging at branding para tumaas ang value ng inyong produkto. Gumamit ng professional packaging tulad ng branded egg trays at labels na may pangalan ng farm at contact details ninyo. Ilagay ang mga highlight ng R T L eggs gaya ng premium R T L eggs, mas malaki, mas nutritious. Kung applicable, ipakita ang mga sertipikasyon tulad ng free range o organic claims. Mahalaga rin ang social media presence. Gumawa ng Facebook page at Instagram account para sa marketing. Huwag kalimutang i-feature ang mga customer testimonial at hikayatin ang word-of-mouth marketing. Ang magandang feedback ng mga suki ay malaking tulong para makumbinsi ang mga bagong customer. Pang-apat, palawakin ang inyong distribution channels at bumuo ng mga partnership. Pwede kayong magsimula sa direct selling sa farm gate o magbigay ng delivery service sa inyong neighborhood. Makipag-partner din sa mga retailer at mag-alok ng commission basis na may ten hanggang fifteen percent na margin. Subukan din ang online platforms kaya ng Facebook Marketplace, Shopee at Lazada. Para sa B two B relationships, maghanap ng regular contracts sa mga restaurant at bakery. Sa delivery, planuhin ang pinakamabisang ruta at siguraduhin tama ang handling procedures para maiwasan ang sira. Tandaan, ang magandang serbisyo ay susi sa pagkakaroon ng loyal customers. Panglima at pinakaimportante, pamahalaan ng maayos ang gastusin at i-maximize ang kita. Pagtuunan ng pansin ang feed cost optimization sa pamamagitan ng bulk buying, paghahanap ng local suppliers, at tamang pagrasyon. Siguraduhin din ang production efficiency sa pamamagitan ng optimal laying conditions at tamang pangangalaga sa kalusugan ng mga manok. Bawasan ang aksaya sa pamamagitan ng tamang pag-iimbak, mabilis na turnover at pag-iwas sa pagkabasag ng itlog. Magtala ng lahat ng gastos, benta at profit margins. Sa isang maayos na operasyon, pwede kayong umasa ng thirty hanggang forty percent na profit margin. Kapag stable na ang negosyo, planuhin ang reinvestment at expansion. Para sa mga nagsisimula pa lang, mas mainam na magsimula ng maliit at unti-unting lumaki. Mag-focus sa pagbuo ng community at customer retention. Tandaan, ang susi sa tagumpay ay ang patuloy na paghahatid ng dekalidad na produkto at serbisyo. Mga kababayan, iyan ang ating top five tips para maging profitable ang inyong R T L chicken egg business. Sana ay nakatulong ang mga impormasyong ito sa inyo. Kung may mga tanong pa kayo, huwag kayong mag-atubiling magtanong. Maraming salamat sa inyong pakikinig at good luck sa inyong negosyo. Bago tayo magtapos, gusto kong bigyang diin na ang tagumpay ng isang negosyo ay hindi nangyayari overnight. Kailangan ng tiyaga, dedikasyon at patuloy na pag-aaral. Ang R T L egg business ay may malaking potensyal, lalo na kung susundin ninyo ang mga tips na ating tinalakay. Simulan ninyo sa pag-aaral ng inyong local market. Alamin kung sino ang inyong mga kakompetensya at ano ang kanilang mga strategy. Pagkatapos, gumawa kayo ng unique selling proposition. Ano ang magiging kaibahan ng inyong R T L eggs sa iba? Pwedeng i-highlight ninyo ang freshness, ang nutritional value o ang sustainability ng inyong farm practices. Huwag din kalimutang mag-invest sa edukasyon ng inyong mga customer. Ipaliwanag ninyo kung bakit mas mainam ang R T L eggs kumpara sa ibang uri ng itlog. Pwede kayong gumawa ng mga flyer o social media post na nagbibigay ng impormasyon tungkol sa nutritional benefits ng R T L eggs. Sa huli, tandaan na ang customer service ay napakahalagang aspeto ng negosyo. Maging approachable at responsive sa mga tanong at concerns ng inyong mga customer. Kung may reklamo man, harapin ito ng propesyonal at gumawa agad ng solusyon. Ang isang masayang customer ay hindi lang babalik para bumili ulit, kundi magre-rekomenda pa sa kanilang mga kaibigan at pamilya. Kaya mga kababayan, huwag matakot na simulan ang inyong R T L chicken egg business. Sa tamang estratehiya at dedikasyon, siguradong magiging profitable ito. Magsimula ng maliit, matuto mula sa inyong mga karanasan at unti-unting palawakin ang inyong operasyon. Tandaan, ang bawat malaking negosyo ay nagsimula sa maliit na hakbang. Maraming salamat ulit sa inyong oras. Sana ay nakatulong ang ating talakayan ngayong araw. Kung may mga karagdagang tanong o kailangan ng tulong, huwag mag-atubiling mag-reach out. Hanggang sa muli at good luck sa inyong R T L Chicken Egg Business Journey.